Ne, kabil tate ko, ano puputan.
Eh, dati ko ayo.
Guduan tatoy.
Mabalin mo.
Hindi ko lang. Tara, ta.
Ayan, kalahating itlog. Kalahating tray. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Kumusta kayo? Ako ayos lang din mga Kanoypi. Kakatapos ko lang din na nagpakain sa aking mga manok. Nagpalit ng tubig. Ngayon, mamamasada na tayo. At mamaya, mamamalengke na naman tayo ng paninda ni Missus Inutusan na naman ako. Hindi kasi niya maharap na mamalengke kasi nga walang mag-aalaga kay Baby Erica. Ayan. So, nandito si Mia. Bali, hindi ko pa na-stickeran mga Kanoypi. Hindi ko pa nakabet. At soon makikita niyo yung kakalabasan ng magiging sticker ni Mia. At abang-abang lang mga Kanoypi. So, sa mga gustong bumili ng foam, P M nyo na lang ako. At gagawa natin ng video yan paghatid sa inyong bahay. At sa mga mag-order din ng bigas, P M nyo na lang ako dito. Ayan. NOYPI VLOG o kaya dito sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. P M nyo na lang ako dyan mga Kanoypi. Alright, let's go mga Kanoypi. Let's go, let's go. At sasarado ko muna tong gate. Papaload muna ako mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, nandito tayo sa ano, sa E G L. Dito tayo mag-aantay ng pasahero. Sana may ma-pick up na tayo at makarami ngayong araw. Ayan, karga natin sa Uncle.
Kyle! Ano niya oh?
Pamboy sa pa, di glorisan na ito yung ginatang ko ko. Sasap. Okay na na, dadyan di adyasan na na na, oh, ito. Glorisan.
Glorisan. Gawid kayo matlang, Uncle?
Ah, para pa di palengke.
Ah.
Di palengke pa.
Sige, thank you. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin dito sa may Glorisan. Nagbigay naman sa uncle ng forty. Ayos. Alright, diba? Hanap tayo ng panibago. Palengke muna tayo mga kanoypi. Nakapila naman na si Mia dito sa paradahan eh. Palengke tayo mga kanoypi.
Kita, ah, kumano.
Palengke tayo dyan sa Balmonte. Balmonte. Ay, kita-kita tayo mamaya. Ito na mga kanoypi, yung paninda ni Missus Ayan. Kabili na tayo. Bali, bibili na lang ng buns. Yan sa bakery dyan. Ay, matumal ngayon. Kukunti yung mga pasahero dito sa bayan. Mga tao.
Dito tayo bibili ng buns eh. Buns. Kano buns nyo? Uh, fifty nga. fifty pesos ah. fifty pesos. Ito, buns. five pesos isang balot ng buns. Yan kasi yung hinahanap ng customer ni Missus Yung nagtatrabaho sa kabila. Ang itlog. No, itlog man. Ano magatang na to eh, kwa? one fifty.
one fifty.
Ano piraso?
fifteen, boss. fifteen. Kabut ah.
Kagudwa.
one four three. Ne, kabil tate ko, no sumutan.
Eh, dati ko ayo.
Guduan tatoy.
Mabalin mo eh.
Tara, ta.
Ayan, kalahating itlog. Kalahating tray.
Tapos tilikod na, yaga ni Mario.
Hindi naman bagasan niya no.
Uy, ngimi na. Na, no, no next week, ngimi na ata, kwamaten, singkwenta. Tani, one, one to twenty, kinuulan na.
one two twenty.
Ay, one to twenty. Ay, one to twenty. Eh, di, <laughs> manulati ko ano ka.
Nalakapay garday paglalaan niyo mo. Gawid dan. Kahit kayan?
Ay, nakapagkarga na rin.
Magalong mo.
Dinos Magalong.
Magatang.
Ten.
Yung
Si Kayuman. Naging nabali kami.
Ba't kanya pa pa-shopping-shopping kanya? Ah. Thanks. <laughs> Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero. At uwi muna tayo. Hatid ko muna yung pinamalengke ko sa bahay. Wala masyadong pasahero sa bayan ngayon. Ayan. Maya na tayo mamasada ulit mga kanoypi. Kalahating itlog. Mga uh, pinabili ni Missus Ayan. Alright. Uwi na tayo. Kami, pasaheros tayo sa kabila mga kanoypi.
Kuya, pwede kang hatid muna sa clinic bago tapunta ng Banes.
Ha? Oh, sige.
Hintayin mo lang ako dito, kuya. Hatidin ko lang ang dala ko.
Oo. Ha? Dalo, iakyat ko lang saglit. Antayin na natin mga kanoypi.
Bibili lang ako ng ano, pandesal. Alam mo ka tindahan pandesal dito?
Diyan sa kabila. Tara.
Kasi alam eh. Eh,
Ha?
Pagaya ka?
Kano ba? Okay, thank you.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasaheros natin. Bale, round trip lang yon. Kumita tayo doon ng sandaan. Alright, buti na lang. Bayan.
Kailangan
Ah, sige. Kunin ko lang yan.
B P I lang, kuya.
B P I. Thank you ah. B P I, ante. Ayan, nahatid na natin mga kanoypi. Alright. Ayan, pila na naman tayo dito sa paradahan mga kanoypi.
Sa mga diliwag.
Oh, oh. Thank you, ante. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Pero bagong lahat, gusto ko palang batiin ng belated happy happy birthday kay Kuya Ber Tongpalan at Kuya Milo Tongpalan na nag-birthday kahapon. Happy happy birthday sa inyong dalawa, Kuya. At shoutout na rin sa asawa ni Kuya Ber Tongpalan na si Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York City. Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Pakudo Garcia Abalos from U S A. Siyempre, shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay Perla Isidro. Shoutout na rin tayo kay Helen Grace Obidosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay J B Bautista and Rodel Bautista. Shoutout. Shoutout na rin tayo kay Lionel Talpe aka Amanda Pax ng Region one. Shoutout. At shoutout na rin kay Doktora Poa, yung doktor dati ni Maika mga kanoypi. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. Shoutout, Uncle. Shoutout na rin tayo kay Lolita Seriosa at Engineer Dominador Seriosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jeffrey Rivera. Shoutout na rin tayo kay Bilya Quito. Shoutout na rin kay Shaunan T V. Shoutout na rin tayo kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin tayo kay Lo Soriano. Shoutout na rin mga kanoypi kay Bia J Everything's. Shoutout na rin kay Gibbs. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis na laging nagko-comment. Shoutout, sir. Shoutout na rin kay Edgar Flores ng Germany.
Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout kay Mary Pabroa. Shoutout na rin tayo kay Romeo Budanyo. Shoutout na rin kay Our Simple Way of Living from Cabuyao, Laguna. Shoutout sa'yo, sir. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ambassador. Shoutout na rin kay Cycling Fanatics. Shoutout na rin kay Welder Lebran. Shoutout na rin kay Joe. Shoutout na rin kay Casey Manzano. Shoutout na rin tayo kay Mark Almasco. So, yan yung mga nagpapa-shoutout at sa mga nag-comment. Maraming maraming salamat. Sa mga gustong magpa-shoutout pa, just comment below lang mga kanoypi para ma-reply ni Missus yung mga comment nyo at susunod na yung masya-shoutout yung mga pangalan nyo. So, dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you mga kanoypi sa suporta. Sa no skip ads na ginagawa niyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Malaking tulong yun para sa pamilya ko. So, dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.